Ang tanong nung kapatid, may pag-asa bang maligtas yung mga inaakay ng mga pastor na mga bulag? Eh, alam mo, pagka bulag ang umaakay sa'yo, bulag din ang inaakay, ang destino nyo sa hukay eh. Ano? Eh pero, halimbawa, bulag yung umaakay, eh hindi naman bulag yung inaakay. Hindi naman bulag. Kaya lang, hindi pa siya nakakasumpong, naghahanap siyang kasalukuyan. Wala bang kaligtasan yon? Pasagutin natin si San Pablo. five trese ng Unang Korinto. Basa!
Datapwat sa nangasa labas ay Diyos ang humahatol. Alisin nga ninyo sa inyo ang masamang tao.
Sino raw po ang hahatol sa labas? Ang liwanag oh. Sa nasa labas, si Manalo ang hahatol. Gago! Ang pastor na humahatol sa labas ng tunay na iglesia, gago, tanga, inutil, tarantado! O, baka gusto nyo akong kagalitan. Baka meron ditong pastor ni Manalo ngayon. Pumasok ka! Patutunayan ko, gago yung puno mo! Sino ang paniniwalaan nyo, mga kababayan? Ang Diyos o si Manalo?